Ayun. Ah. Mm. Woo! Dali na mga master.
Yung mga master, huli namin.
Ito pa. Yan pa isa mga master. Yan mga master. Ang laki ng barko. Pupunta doon sa may payaw namin. Woo! Aba, nagabunot ako ng yellow pin tuna mga master. Madami ni Bugard.
Ayan lang payaw oh.
Lapit sa payaw. Woo! Sana wag madali yung lubid mga master.
Ayan mga master, malapit na. Sana mahuli.
Master, mahigit kalahating oras ko nang inalabanan. At ang liit ng nylon namin mga master oh. Ito rin yung gamit namin kahapon. Ha. Yan, tigas. Ay, mga master, tiyaga-tiyaga lang yung pagbunot. Tulad ng sabi ko kahapon, napakahirap mag pasibad kaysa sa magbunot. Ah. Malapit na mga master. Big eye. Big eye na yellow pin tuna. Malakas pa rin itong klase na ito. Oh. Ah.
Andiyan na.
Tigas mga master. Malaki pala. Ayan na oh. Lumutang na. Yeah. Yeah mga master. Libang ko dito sa kabila. Medyo mahirap dito sa kabila. Ayan, laki. Oh. Sana mahuli mga master. Tatlong beses ko na napalapit pero ah, tigas. Sana makuha na ngayon.
Ayun. Ah. Mm. Woo! Dali na mga master. Pag kayo gaganso nito mga master, dyan. Huwag dito. Huwag dito sa ilalim. Magwawala yan. Tulad yan, oh. Yeah. Yan mga master. Subukan natin kung kaya ni Bugard. Doon na yung tanggal ng pambis niyan sa bahay na. Punong-puno yan. Puno eh. Yeah. Mali sa hasang. Yan. Oh.
Ano?
Umabitawan yan. Ah, kayang-kaya mga master oh. Pwede na, pwede na. Huwag mo nang tanggalin. Doon na. Pisto mo na. Eh, eh, sabit mo muna yung ganso sa bunganga. Yan. Tapos, yung bunjing ang paparine. Yan. Mahulog. Yan. Ayos. Ayos mga master. Pwede na.